Nais ipatigil ng Makati City Government ang pagpapatupad ng Taguig City sa desisyon ng Korte Suprema sa Sampung Embo Barangay. Paliwanag ni Mayor Abby Binay, nagdudulot umano ng tensyon at kalituhan sa pagitan ng mga residente at iba't ibang ahensya ng gobyerno ang ginagawa ng Taguig. Inihalimbawa rito ni Binay ang umano'y tangkang pagpasok ng Taguig sa loob ng isang housing project na pag-aari ng Makati at sapilitang pag-angkin sa public school buildings at health centers sa mga apektadong barangay.
It is causing confusion. Uh, kita naman natin yung nangyari sa eskwelahan. And uh, I think the yung dun ho sa health centers is the the second one. So para ho ba na hindi na magkaroon ng kaguluhan, kasi even ho yung mga national agencies ay nalilito na rin. So um, the court is the best avenue to address these issues.
Kaya nitong Huwebes ng hapon, tumungo si Binay sa Taguig Regional Trial Court at humiling na maglabas ng status quo order laban sa Taguig. Iginiit ni Binay na hindi pwedeng basta na lamang na ilagay ng Taguig ang batas sa sariling kamay at gawin ang gusto na walang writ of execution na galing sa korte. Sabi rin ng alkalde, nais nila ng malinaw at kumpletong transition plan na hanggang ngayon, aniya, ay hindi pa nagagawa ng Taguig.
Kasi ang problema, namimili sila kung anong, ano yung gusto nilang kunin. 'Di ba? Kaya ang point nga ng magkaroon ng writ of execution, it is a plan. Kasi hindi lang naman to school, hindi lang naman to health services, paano yung paano yung garbage, paano yung kuryente, paano yung fire, paano yung disaster. Sa pag sinabi mo na starting sa petsa na to, lahat yan bibitaw na. Yun ang gusto natin. Uh, na malinaw na plano, planong kompleto.
Sa ngayon, ani Binay, patuloy pa rin nakakatanggap ng mga benepisyo ang mga taga-Embo Barangay mula sa lokal na pamahalaan. Humingi na ang S M nine News sa Taguig para sa kanilang reaksyon ukol sa kahilingan ng Makati, ngunit wala pang tugon ang lokal na pamahalaan. Para sa Diyos at sa Pilipinas Kumahal, ako si Jason Rubrico, S M nine News.